Ang Oso at ang Dalawang Magkaibigan. Noong unang panahon, may dalawang matalik na magkaibigan na nagngangalang Tomas at Miguel. Isang araw, naisipan nilang maglakbay sa kagubatan. Tomas: "Miguel, siguradong masaya ito. Makikita natin ang ganda ng kalikasan." Miguel: "Oo nga, Tomas. Basta't magkasama tayo, kayang-kaya natin kahit ano." Habang naglalakad sila sa gitna ng kagubatan, biglang may malakas na yabag sa paligid. Lumitaw ang isang malaking oso mula sa likod ng mga puno. Miguel, natatakot: "Ay, isang oso, anong gagawin natin?" Hindi na nag-isip si Miguel. Tumakbo siya at umakyat agad sa puno, iniwan si Tomas. Tomas: "Miguel, tulungan mo ako." Pero hindi siya tinulungan ni Miguel. Si Tomas ay walang ibang magawa kundi humiga sa lupa at magkunwaring patay, alinsunod sa kanyang natutunan na ang mga oso raw ay hindi kumakain ng patay. Lumapit ang oso sa kanya, inamoy-amoy siya sa ulo, leeg, at katawan. Sa kabutihang palad, umalis din ang oso, akala'y patay na si Tomas. Pagkaalis ng oso, bumaba si Miguel mula sa puno. Miguel: "Uy, Tomas! Ang tapang mo naman! Parang may ibinulong sa'yo yung oso. Ano raw ang sinabi niya?" Tomas, nakatingin kay Miguel, malamig ang boses. "Sabi ng oso, iwasan ko raw ang mga kaibigang iiwan ka sa oras ng panganib." Aral. Ang tunay na kaibigan ay hindi ka iiwan sa oras ng kagipitan. Masusubok ang pagkakaibigan sa panahon ng panganib. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.